Ganito din ba kayo gumawa ng suman or biko? Ito yung aming ginamit, asukal na pula at saka panutsa. At saka yung kanin, sinaing muna namin. Ito na yung gata. Yung gata pala ay kailangan siyang lutuin. Palabasin yung pinakalangis niya para lumabas yung lunok or latik. Ganito palang paggawa nito. Mas masarap daw to pag ganito ang way kasi matagal siyang masira. Pagka biko lang ang gagawin, hanggang golden brown lang yung lunok niya. Pero pag yung lana or yung panghaplas, kailangan daw maitim siya, yung lunok niya. Ito naman yung panutsa. Hiniwa-hiwa ng maliit and then nilagay sa kawali. Kasunod na yung brown sugar. At halu-haluin hanggang sa ito ay matunaw. Lalabas mamaya yung pinaka-oil nung, nung langi, nung niyog. Itong oil na to, ito yung galing sa gata na niluto sa kawali. Yan na. Pag natunaw na yung asukal, lumabas na yung langis, isunod na natin yung kanin at ito ay ihalo-halo. At meron din kaming dahon para iwas dikit. Ayan, nilagay na ni Kuya sa isang malaking pan. And then, pinorma na, flinat niya na parang pangbenta. O, diba guys, napaka-exciting. Itsura pa lang nakakatakam na. Ayan, inayos na ni Kuya para mag-flatten. At saka sinunod yung nilagay na sa taas yung latik. Latik or lunok. So, ito na siya guys. Ganito pala gumawa ng biko. Ang alam ko kasi is isasaing lang siya magkasabay. Yung gata. So, ito na siya. Hiniwa-hiwa ni Kuya na parang pangbenta. Mm, sarap. Actually, kung masipag ka, halos doble pala ang kikitain mo dito eh. Yun nga lang, matrabaho. Kailangan merong tiyaga. Ang sarap oh, parang, parang ayaw kong galawin. Ayaw namin galawin. Kainan na!